Mga deboto ng ating mahal na patron San Roque. Magandang gabi po at happy fiesta sa inyo lahat. Happy fiesta! Magpasalamat tayo sa Panginoon. Salamat sa Diyos sa isa na namang pagkakataon na makapamuno sa pagdiriwang ng banal na misa sa maringal na okasyon nakapistahan ng, ng ating mahal na patron kasama ang ating kaparian sa Diocese of Caloocan sa pamumuno dito ngayon sa katedral ng ating katedral rector, Father Jerome Cruz. At sana uh, sana napansin ninyo na bagong-bago ang sound system natin. Salamat sa Diyos. Ngayon, parang pati hininga ko ay naririnig ko na. <laughs> Nang mabuti. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpunyagi, nagtulong-tulong at nagambag-ambag upang mabuo itong pangarap natin na magkaroon ng isang quality sound system dito sa San Roque Cathedral. Salamat din sa pamumuno ng ating Parish Pastoral Council at Parish Finance Council. Magnilay tayo ngayon sa ating kapistahan. Minsan, merong tumawag pansin sa akin na isang artwork, pinost ko pa nga sa Facebook. Isang artwork or sculpture made of brass, gawa sa tanso. Hugis tao, na nakaupo sa isang bench, isang park bench. Dinadaanan-daanan siya ng mga tao at minsan tinatabihan pa siya na mga gustong mag-selfie kasama siya. Malungkot ang dating ng sculpture na ito. Anyo ng isang lalaki na bukod sa nakaupo ay nakayuko ng mababang mababa ang ulo. Nakapatong ang mga siko niya at mga kamay niya sa hita niya. Nakaangat ang balikat na parang ang bigat-bigat ng dinadala nanlulupasay o nanlulumo ang dating na parang pasan ng mundo. Buo naman yung hugis ng katawan mula ulo hanggang paa pero yung sculpture butas sa gitna tagos yung paningin mo sa kaloob-looban niya mula dibdib hanggang tiyan walang laman kung hindi ako nagkakamali ang pamagat ng bronze sculpture na yon ay emptiness ano ba yung empty sa Tagalog walang laman pero may salitang hindi ko dating kilala. hungkag. hungkag. kahungkagan. walang laman ang loob. Ang galing ng gumawa ng sculpture na 'yon. Mapapaisip ka talaga sa bagong klase ng epidemya na lumalaganap sa panahon natin ngayon ang epidemya ng depression. at bang mga mental health issues katulad ng anxiety disorder at pagkaalipin ng mga tao sa iba't ibang klase ng addiction. At karamihan sa kanila ni hindi nila napapansin ang pinagdaraanan, tahimik na nagdurusa, nabubuhay na parang walang layunin. Nawalan ng direksyon, nawalan ng kahulugan, at parabang wala ng ganang mabuhay. Alam ninyong lahat na noong panahon ng drug war ng nakaraang administrasyon, noong simulan ng diocese of Caloocan, ang isang programang tinawag nating salubong, tumanggap tayo ng mga pasyente. Dahil ang tinayo nating programa ay kakaibang klasing ministry, a community-based drug rehab program. Na hindi ikinukulong ang mga pasyente. Outpatients sila. Noong mga pan mga panahong iyon, alam niyo po, ang daming mga magulang na lumapit sa akin humihingi ng tulong para may ligtas daw ang mga anak nila sa kapahamakan. At alam niyo ang tinutukoy kong kapahamakan. Ang madalas kong marinig sa kanila'y ganito, Hindi naman po sila masamang tao. May pinagdadaanan lang. Ibig sabihin, alam nila. Alam nitong mga taong may pinagdadaanan. Ang sitwasyon nila, gusto nilang gumaling, pero hindi nila kayang mag-isa. Kailangan nila ng aalalay sa kanila. Yung bang kahit makikinig lang sa mga kwento nila, yung tipong aagapay, hindi mang sa kanila at kaagad tatawag na kriminal sa kanila sila ang tinuturing kong bumuhay muli itong ating mga volunteers na rumisponde sa pangangailangan ang tinuring kong bumuhay na muli sa diwa ni San Roque lalo na yung kilalang kofradia ni San Roque without even using the name at tinawag natin silang kaagapay isang bagong silang na ministry sa Diocese of Caloocan. The Ministry of Listening and Accompaniment. Kailangan handa tayong makita ang iba't ibang anyo ng karukhaan at pagdurusa, pati na ang mga sitwasyong nagpapababa sa dangal ng mga tao, pati na ang mga sakit na mahirap hilumin bukod sa mga sakit ng katawan. Alam nating lahat. Maraming dumaranas ng ibang klasing pagkagutom, pagkauhaw, pagkahubad, ibang klasing pagkabilanggo, at ibang tipo ng mga karamdaman. Hindi ng katawan, kundi ng isip at kalooban. Mga warak ang puso at isip. Mga nasisiraan ng loob, nalilito, naliligaw. At alam din nating sumunod pa sa drug war ang pandemya na mas lalong nagpatindi sa mga mental health issues ng marami sa ating mga kababayan. Maraming mga negosyo na nalugi. Maraming nawalan ng trabaho. Maraming namatayan ng mga mahal sa buhay. At maraming hindi nakabawi kahit na natapos na ang pandemya may alam akong pamilya hanggang ngayon hindi pa sila lumalabas takot na takot traumatized sila ang gusto kong isipin ninyo sa araw nito ng kapistahan ni San Roque ang ating huwaran ng malasakit sa kapwa na walang ibang naging inspirasyon kundi ang Panginoong Heso Kristo mismo. Simple lang ang mga mensahe ng ating mga readings ngayon. Ang tunay na makadiyos sa mundong ito ay hindi yung marubdob magdibusyon sa mga santo at santa. Hindi yung masipag lang magdasal at magsimba, kundi ang mga taong may tunay na malasakit sa kapwa. Magandang salita ang Tagalog word malasakit galing sa dalawang salitang mala at sakit. Ang ibig sabihin ng mala ay eh, parang. Pag sinabing, Uy, malapur na ang kutis niya, hindi naman ibig sabihin na babasagin. Ibig lang sabihin, makinis na makinis, singkinis ng porcelana mala, parang porselana. Sakit, hindi ko na kailangang ipaliwanag sa inyo yun. Lahat tayo nakaranas ng hapdi at pagdurusa. Malasakit ang tawag natin. Kapag para bang ramdam mo na nasasaktan ka rin, pag nakikita mong nasasaktan ng iba, at ramdam mo namang naliligayahan ka rin kapag nakikita mong naliligayahan ang iba. Kasi, totoo naman, na kapag natutong magmahal ang tao, natututo rin siyang makiramdam. Makiramdam. O, isa pang maki. Makiramdam. Ibig sabihin, to feel with. To feel with. Makiramdam. Malasakit ang tawag pag ramdam mo ang nararamdaman ng kapwa. Ito daw ang palatandaan ng tunay na kabanalan na ang tao'y nagiging tunay na makadiyos. Ito ang narinig natin sa ating second reading kay St. John sa ating Narinig na yung pagbasa. Di ba ganyan ang pinaramdam ng Diyos kay Moises? Naalala niyo ba sa Book of Exodus? Nagpupuyos daw ang kalooban ni Moises. Pag nakikita niyang inaapi ang mga aliping Hebreyo, hindi niya mawari. Bakit? Kasi ang alam naman niya, anak siya ng prinsipe. Malay-balay ba niya nung una, na napulot lang siya sa tubig at inampon ng prinsesa. Kaya di niya maintindihan ang nararamdaman niya. Kaya tumakas siya. Pero doon sa bundok, pinakita ng Diyos kay Moises ang nasa puso niya. Isang nag na apoy na hindi mamatay-matay. At ito ang tinatawag kong apoy ng malasakit. Ito rin pala ang matagal nang nag-aalab, nagpupuyos sa puso niya. At para bang hindi ito mapayapa hanggat hindi siya sumunod sa pakiusap ng Diyos para makiisa sa pagpapalaya sa kanyang bayan. Ganyan din ho ang naranasan ni San Roque na ating patron noong ayon sa kasaysayan ay napadaan siya sa bayan ng Aqua Pendente na tinamaan ng matinding salot. At ang salot na ito ay bubonic plague ang tawag. Ito po ay salot na galing sa mga daga kung ang pinagmulan ng COVID ay paniki ang bubonic naman ay sa mga daga. Hoy, matinding klasing salot ito. Tinutubuan ng mga pigsa sa mga singit-singit ng katawan. At yung mga pigsa ay nagnanaknak. Kaya bumabaho sila. Kaya iniiwasan. Iniiwasan sila hinahayaan na lang mamatay. Nakita ni San Roque ang kalunos-lunos na sitwasyon ng mga taga-roon. Kahit hindi niya sila kaano-ano, silang tabi niya ang sarili niyang lakad at walang takot na nagboluntaryo na kalingain ang mga tinamaan ng salot hanggang sa siya mismo tinamaan na rin. Kaya, sa mga larawan, ipinapakita ni San Roque ang kanyang hita kasi may sugat. Minsan merong iba parang nai-scandalize sila. Bakit naman parang pinapakita ni San Roque ang hita niya? Sa totoo lang, dapat singit niya eh, pakita niya eh. Pero baka masyado naman kayong may-scandalize kung mga singit niya, ipakita niya. O, salamat na lang at hita lang. No? Sa ating gospel reading, mayroon daw gantimpala na laan sa mga may malasakit. Isang sorpresa, ang pagkamulat na ang mga dukha, ang nagugutom, ang kapuspalad pala na kinalinga mo ay walang iba, kundi, ang Panginoong Heso Kristo mismo. Kung kaya nga namang magkatawang tao ng Diyos sa isang karpinterong taga Nazaret, kaya rin niyang magpakita sa iba't ibang anyo ng mga nagdurusa. Kaya niyang antigin ang ating mga puso upang pag-alabin ang ating mga kalooban upang maramdaman natin ang nararamdaman ng Diyos. Ang malasakit. Ito pala, mga kapatid, ang tunay na nagpapaganda sa ating pagkatao. Ito ang bumabago sa ating kaanyuan upang ang ating mababang pagkatao sa ating mismong pagkatao, unti-unti ay maaninag ang mukha ng Diyos.